Kabanata 916. Wala kang mga kwalipikasyon, mahinahong sagot ni Sebastian habang nakapulupot ang mga kamay sa likod. Malamig na ngumuso si Harsheth. Binigyan kita ng pagkakataon, pero hindi mo kinuha, kaya huwag mo akong sisihin sa hindi pagpapakita ng awa. Nang magsimula ang labanan, hinawakan ni Harsheth ang kanyang mahabang espada. Ang kanyang buong katawan ay nagradiated ng espiritual na enerhiya habang sinisingil niya si Sebastian ng may matinding determinasyon. Si Sebastian ay mabilis na umiwas sa mga pag-atake, ngunit ang kanyang mga paggalaw ay mukhang medyo pilit. Nang makita ito, lalong naging mayabang si Harsheth, na nanunuya ng malakas, "Sebastian, ito lang ba ang kaya mo, hamak na langgam? Lumuhad ka at humingi ng awa ngayon, o sisiguraduhin kong magiging alabok ka ngayon." Nanatiling panay ang tingin ni Sebastian, at habang umiiwas siya sa mga hampas ni Harsheth, banayad niyang sinimulan ang pagsulat ng mga drawing-drawing sa lupa. Ang mga nanonood na nanonood ay hindi maiwasang makaramdam ng pagkabalisa para kay Sebastian, na nagbubulungan. Bakit ganon na lang umiwas si Sebastian? Hindi kaya wala siyang lakas para makalaban. Sayang. Sa bilis na ito, hindi siya nagkakaroon ng pagkakataon laban kay Harsheth. Hindi natarante si Sebastian sa kanilang mga sinabi, at nanatili siyang kalmado. Sinabi niya ng may kampanteng ekspresyon na, "Masyado pang maaga para magdiwang ka. Oras na para tapusin to." Sa sandaling magsalita siya, inactivate niya ang formation. Sa isang iglap, isang nakasisilaw na liwanag ang sumiklab mula sa formasayon, na nahuli si Harsheth sa loob ng mga hangganan nito. Hindi mabilang na lakas ng espada ang bumaril na parang walang humpay na bagyo, na binomba si Harsheth. Sa kabila ng kanyang nagmamadaling pagtatangka na magtaas ng isang proteksyon na kalasag, hindi niya nakayanan ang matinding baril. Sa ilang sandali, maraming maliliit na hiwa ang lumitaw sa kanyang katawan, na may dugong tumutulo mula sa mga sugat, na nagdulot kay Harsheth ng matinding sakit. Hindi na siya nakatiis, iniyuko niya ang kanyang ulo at nagmakaawa, "Sebastian, nagkamali ako. Pakiusap, maawa ka sakin." Ang karamihan ng mga manunood ay napabuntong hininga sa pagkamangha, gulat na gulat sila sa mga pangyayari. Kailan siya nag-set up ng formation? Nagse-set up ng formation habang nakikipaglaban ng hindi gumagamit ng anumang materyales. Paano niya nagawa yon? Talagang pinagkadalubhasaan ni Sebastian ang gayong pambihirang pamamaraan. Totoo yon. Itinatago niya ang mga kakayahan niya noong umpisa pa lang. Nagkagulo ang buong karamihan. Maging ang pinuno ng sekta at mga matatanda ay natigilan, hindi makapaniwala na si Sebastian ay nagtataglay ng gayong hindi kapani-paniwalang kakayahan. Si Faylene, na mula sa isang prestihiyosong pamilya, ay bakas sa kanyang mga mata ang pagkamangha.
Habang si Layla, na noon pa man ay minamaliit si Sebastian, ay gulat na gulat ngayon. At si Alfie naman ay lubos na hindi makapaniwala. Ilang saglit lang, hiniwa ng dose-dose ng sword energy ang katawan ni Harsheth. Ang isang solong sugat ay maaaring hindi gaanong malubha, ngunit ang mga dose-dose ng mga ito na tumatakip sa kanyang buong katawan ay nakakatakot, na nag-iiwan sa kanya na basang-basa sa dugo. Malinaw na kung magpapatuloy ang mga bagay sa ganitong paraan, aabutin ng wala pang isang minuto para maaangkin ang kanyang buhay. Bukod dito, ito ay may pagpigil ni Sebastian, dahil nag-set up lang siya ng mid-level na third level formation. Kung nag-set up siya ng high-level na third level formation, natapos na si Harsheth. Siyempre, ang desisyon ni Sebastian na subukan ito sa laban ay isang spur of the moment na ideya. Hindi niya inaasahan na talagang gagana ito. Ang tagumpay na ito ay hindi pa nagagawa. Karaniwan, ang pag-set up ng isang formasyon ay nangangailangan ng kabuuang konsentrasyon ng walang anumang distractions at ang paggamit ng iba't ibang mga materyales. Ngunit nagawa itong iset up ni Sebastian habang umiiwas sa mga pag-atake at hindi gumagamit ng anumang materyales. Ito ay ganap na binawi ang pangunawa ng lahat sa mga diskarte sa pagbuo. Hindi ko inasahan na mahusay ang binatang ito sa mga formation technique. Kung alagaan ng maayos, walang alinlangan na magiging formation mage siya sa hinaharap, bulong ni Franz sa sarili. Hindi niya maiwasang magtaka kung ang pagpapakasal sa anak niya kay Sebastian ay hindi naman siguro masamang ideya kung tutuusin. Kabanata 917. Sa battle platform, inalis ni Sebastian ang formation. Mabilis na tumalon si Harsheth mula sa platform, puno pa rin ng takot ang kanyang mukha. Mabilis na natapos ang kasalukuyang round ng mga tunggalian, na may 40 kalahok na sumulong sa susunod na yugto. Muling inihayag ni Cadmus ang mga pabuya para sa mga makapasok sa susunod na round. Sa pagkakataong ito, ang mga gantimpala ay mas mapagbigay, isang high-grade enchanted garment, isang pure essence pill, at bukod pa rito, isang storage space ring. Mahalagang malaman na ang mga singsing sa espasyo ng imbakan ay napakahalaga. Kahit na sa mga alagad ni Swordity, kakaunti lang ang nagmamay-ari ng gayong mga singsing, dahil kahit na ang pinakamaliit ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 1,000 spiritual stones. Para kay Sebastian, na mayroon ng malawak na storage space ring at kayamanan na nagkakahalaga ng 1 milyong espiritual na bato, napakaliit ng mga reward na ito.
Ang tanging layunin niya ay makakuha ng pwesto sa nangungunang 10 upang makakuha ng akses sa ipinagbabawal na lugar. Sa pagkakataong ito, wala nang drawing ng lot. Diretso ang mga laban dahil ang unang kalahok ay humarap sa pangalawa, ang pangatlo ay humarap sa ikaapat, at iba pa. Si Feilin ay numero 7, at umakyat siya sa ikaapat na laban. Sa pagkakataong ito, ang kanyang kalaban ay isa pang babaeng disipulo na may parehong 4-star demigod na ranggo. Bagamat pareho ang kanilang cultivation level, mabilis na naitatag ni Feilin ang dominanteng posisyon sa sandaling magsimula ang labanan. Nagtaglay siya ng wind-based na pangangatawan at nagsanay ng wind-based techniques kaysa sa karaniwang kasanayan sa swordity. Ang kanyang hindi kapani-paniwalang bilis ay nag-iwan sa kanyang kalaban na walang pagkakataon na maka-counterattack. Bukod dito, ang kagandahan at kaakit-akit na mga galaw ni Feilin ay nagmistula sa kanya na parang sumasayaw siya sa halip na sumabak sa labanan. Ang kanyang kakisigan ay nabighani sa mga manunood, na nag-iwan sa kanila ng pagpalakpak at lubusang naaaliw. Sa kasamaang palad, masyadong mabilis natapos ang labanan, sa 5 o 6 na galaw lang, walang pagpipilian ang kanyang kalaban kundi tanggapin ang pagkatalo. Ilang sandali pa, turn na ni Sebastian na muling lumaban. Sa pagkakataong ito, ang kanyang kalaban ay isang payat na lalaking disipulo na nagngangalang Keegan Hill, na may antas ng cultivation ng 5-star demigod. Hinawakan ni Keegan ang kanyang espada na nakatutok kay Sebastian, malamig na sinabi, "Nakita ko ang laban mo kay Harsheth. Aaminin kong henyo ka pagdating sa formations. Nagawa mong mag-set up, nang hindi napapansin, sa laban. Pero huwag mong isiping magiging tanga ako gaya niya. Hindi kita bibigyan ng pagkakataon na mag-set up ng panibagong formation. Tingnan lang natin," sagot ni Sebastian na may matangkad na ngiti. "Ilabas mo ang iyong sandata." Sigaw ni Keegan. Dahil sa ayaw niyang ipakita ang kanyang tunay na lakas, saglit na umilo ang kamay ni Sebastian. Isang silver sword ang lumitaw sa kanyang kamay. Ang espadang ito, na may sukat na 3 talampakan 3 pulgada ang haba at tumitimbang ng higit sa 1,800 pounds, ang kanyang nakatalagang sandata ang Harmony Blade. Ito ang unang pagkakataon na inilabas niya ito sa pakikipaglaban mula nang pinuhin ito. Dati ay pinipigilan niya itong gamitin dahil sa bigat nito. Kahit na siya ay sanay sa parehong pisikal at espiritual na martial arts, nakita pa rin niya na medyo mahirap gamitin ang Harmony Blade, dahil ang bawat indayog ay nakakaubos ng malaking halaga ng kanyang lakas at lakas.
Gayunpaman, sa pagiging mahinang kalaban ni Keegan, nakita ito ni Sebastian bilang isang perpektong pagkakataon upang magsanay gamit ang espada. "Tanggapin mo to." Sigaw ni Keegan habang naunang umatake, naglulunsad ng nagninangas na sword energy papunta kay Sebastian. Ang nagninangas na init nito ay naglalayong sunugin ang lahat ng nasa daan nito. Hindi umiwas si Sebastian. Sa halip, itinaas niya ang Harmony Blade upang salagin ang pag-atake. Sa isang malakas na tunog, sumabog ang sword energy sa pagtama ng Harmony Blade, na naging dahilan upang mapa-atras si Sebastian ng tatlong hakbang. "Mukhang hindi kasing tigas ang Sebastian na ito gaya ng inaakala namin," sabi ng isang madla sabay ngisi. Ang pag-atake ni Keegan ay isang probing strike lamang, at nahihirapan na siyang hawakan ito. Walang duda na isa siyang henyo sa mga formation. Lalo na sa pagkakaset up sa kanila sa init ng labanan. Kung hindi handa ang mga kalaban niya, madali silang mahulog sa bitag niya. Ngunit ang kanyang pinakamalaking alas ay nalaro na. Ngayong nakabantay na ang lahat, imposibleng mag-set up ng panibagong pormasyon. Siya ay tiyak na matatalo sa pagkakataong ito. "Totoo iyon," sabi ng isa pang tao. Maaaring disente ang kanyang mga kasanayan, ngunit wala siyang laban kay Keegan. Kabanata 918. Ang hindi napagtanto ng karamihan ay ang dahilan kung bakit napilitang umatras si Sebastian ay hindi dahil sa lakas lamang ni Keegan. Sinadya niyang pigilan ang kanyang cultivation sa antas ng isang two-star demigod, at hawak din niya ang Harmony Blade. Halos hindi niya magawang iugoy ang espada, at kahit ang paghawak nito ay isang hamon. Dahil sa tuloy-tuloy na pag-atake ni Keegan, hindi nakakagulat na paatras ng hakbang si Sebastian. Sa katunayan, ang paggamit ng Harmony Blade ay talagang ginawa siyang hindi gaanong makapangyarihan kaysa sa pakikipaglaban gamit ang mga kamay, dahil lalo nitong pinaghigpitan ang kanyang kakayahang ilabas ang kanyang tunay na lakas. Gayunpaman, ito mismo ang nais ni Sebastian. Gusto niyang takpan ang kanyang tunay na kapangyarihan habang sabay na nagsasanay gamit ang espada, na nakakamit ng dalawang layunin ng sabay-sabay. Naniniwala si Keegan na ang mga kakayahan ni Sebastian ay katamtaman. Pinalakas niya ang kanyang pagsalakay, naglulunsad ng sunod-sunod na atake ng espada. Nagpakawala siya ng higit sa isang dosenang alon ng sword energy, na pinilit si Sebastian na patuloy na umatras, na halos hindi nakahawak sa kanyang kinatatayuan. Inakala ni Keegan, kasama ng iba pang nanonood, na nasa bingit ng pagkatalo si Sebastian. Lumipas ang mga minuto, at nabigo pa rin si Keegan na madaig siya sa kabila ng walang humpay na pag-atake.
Bagamat mukhang nasa bingit na ng pagbagsak si Sebastian, gaano man kabangis ang pagsalakay ni Keegan, hindi niya mapasok ang depensa ni Sebastian, lalo pa siyang itumba. Nagsimulang mawalan ng tiyaga si Keegan at naghanda na gamitin ang kanyang ultimate move. Sa sandaling iyon, ang mga labi ni Sebastian ay pumulupot sa isang nakakaalam na ngiti. "Panahon na para tapusin ito," aniya. Nang marinig ang mga salitang ito, naramdaman ni Keegan ang biglaang pag-iisip. May lamig na dumadaloy sa kanyang gulugod. Masyadong pamilyar ang parirala. Sa sumunod na sandali, pinitik ni Sebastian ang kanyang mga daliri. Ang di mabilang na mga ron ay biglang kumikinang sa lupa, na naging isang makinang na liwanag na bomb alot sa buong arena. Sa isang iglap, makikita na lamang ng madla ang isang napakalaking pagsabog ng nagniningning na liwanag na tumatakip sa battle platform. Ang mga figure ni Sebastian at Keegan ay tuluyan ng nilamon. Ang lumabas, si Sebastian ay palihim na nagtayo ng panibagong pormasyon habang sila ay naglalaban. Kahit na pinagmamasdan siya ng mabuti ni Keegan, binago ni Sebastian ang kanyang paraan ng pagbuo. Karaniwan, ang mga pormasyon ay nilikha sa pamamagitan ng paggamit ng mga galaw ng kamay upang isulat ang mga rune at pagkatapos ay i-embed ang mga ito sa isang bagay. Ngunit sa pagkakataong ito, makabagong ginamit ni Sebastian ang kanyang mga paa upang lumikha ng mga rune, isang groundbreaking na pamamaraan na hindi pa nakikita noon. Paanong nangyari ito? Kailan niya na-set up ang formation na iyon? Desperado siyang dumedepensa laban sa mga pag-atake ni Keegan. Paano kaya Siva nakahanap ng oras para mag-set up ng isang formation? Ang lahat ng naruroon ay natigilan, at ang kanilang mga mata ay puno ng pagkabigla at hindi paniniwala. Maging si Franz at ang iba pang matatanda ay hindi exception. Sa loob ng formation, winasiwas ni Keegan ang kanyang espada sa lahat ng direksyon. Nag-set up si Sebastian ng isang illusionary formation. Sa mga mata ni Keegan, maraming bersyon ni Sebastian ang nakapaligid sa kanya. Bagamat alam ni Keegan na isa itong ilusyon, hindi siya makawala rito, ni hindi niya matukoy kung sinong figure ang tunay na Sebastian. Sa kanyang desperasyon na itago si Sebastian, na ipagpatuloy na lamang niya ang pagwasiwas ng kanyang espada sa lahat ng direksyon. Ang kinalabasan ay hindi maiiwasan. Nang hindi mabantayan ang bawat anggulo ng sabay-sabay, iniwan ni Keegan ang kanyang sarili na nakahantad. Tahimik na nagmamanyobra si Sebastian sa likod niya at naghatid ng malakas na hampas sa likod ni Keegan, na nagpalipad sa kanya palabas ng battle platform. Nagulat ang mga tao. Kahit na naging alerto si Keegan, nagawa pa rin siyang talunin ni Sebastian gamit ang formation. Ito ay isang tunay na hindi pangkaraniwang gawa. Ang mga mahuhusay na alagad ng Swordity ay tumingin na kay Sebastian ng may bagong paggalang.
Bagamat maaaring isaalang-alang pa rin nila ang average ng kanyang katamtamang kakayahan sa pakikipaglaban, napagtanto nilang kakaiba ang kanyang kahusayan sa mga porma sayon. Ito ay sapat na mapanganib na, kung mahuli, sila ay madaling matrap. Nag-alab ang mga mata ni Alfie na may mas matinding hangarin na pumatay. Hindi lang siya natakot sa kakayahan ni Sebastian kundi nakaramdam din siya ng banta na hindi niya kayang tiisin. Ang pagbangon ni Sebastian ay naglagay sa kanya sa gilid, at iyon ay isang bagay na hindi pinapayagan ni Alfie. Pagkatapos ng dalawang round ng kompetisyon, 20 kalahok na lang ang natitira, kasama ang 20 na automatikong umabant mula sa mga nangungunang ranggo ng nakaraang taon, na naging kabuoang 40 contestants. Muling umakyat si Cadmus sa entablado at inihayag sa malinaw na boses, "Binabati kita sa lahat ng sumusulong na mga disipulo. Susunod, haharapin ninyo ang nangungunang 20 noong nakaraang taon. Ang mga mananalo ay magiging top 20 ngayong taon at makakatanggap ng mga sumusunod na reward. Magkakaroon ng storage space ring, isang set ng high-grade enchanted garments, isang pure essence pill, at karagdagang 5,000 spiritual stones." Ang mga gantimpala na ito ay nagpaningning sa mga mata ng mga alagad sa pagnanasa. Ang premyo ay nagkakahalaga ng higit sa 7,000 espiritual na bato ngayon. Ito ay mas malaki kaysa sa kabuoang halaga ng higit sa 90% ng mga disipulong naruroon. Ang susunod na yugto ay ang pagguhit ng mga palabunutan, na nag-iwan sa marami na nabalisa at hindi mapalagay. Ang isang stroke ng malas ay maaaring mangahulugan ng pagharap sa isang mabigat na kalaban at pag-alis ng maaga. Magtatapos ito tulad ng nakaraang taon. Sa kabila ng pagkakaroon ng lakas para maabot ang top 20 o maging ang top 10, hindi pinalad si George Bauer na makaharap si Alfie sa 40-20 elimination match at maagang na knockout. Ngunit sa mundo ng paglilinang, bihirang magkaroon ng puwang para sa pagiging patas. Ang swerte ay madalas na nakikita bilang bahagi ng lakas ng isang tao. Pagkatapos ng lahat, ang mga patakaran ay hindi idinisenyo upang i-target ang anumang partikular na individual, dahil ang mga bagay ay palaging ganito. Kabanata 919. Gayunpaman, walang pakialam si Sebastian kung sino ang nabunot niya dahil walang makakapigil sa kanya na makapasok sa top 10. Sa huli, hinayla niya ang puting numero 16. Nang makumplito ang pagguhit, nagsimula ang mga laban. Ang unang umakyat sa ring ay si Layla Jarvis, na humarap sa isang lalaking nagngangalang Enzo Hopper. Pareho silang may hawak na mahabang espada. Karaniwan para sa mga miyembro ng Swordity na gumamit ng mga espada, dahil ang sekta ay ipinangalan sa sandata, at marami sa kanilang mga teknik ay nakasentro sa dito. Simula nang magsimula ang laban, si Enzo ang nagkusa at umatake. Dahil naabot na niya ito, hindi biro ang kanyang lakas, na umabot sa ranggo ng 5-star demigod.
Walang kahirap-hirap na iwinagayway ni Layla ang kanyang espada, nagpadala ng wave ng sword energy na agad na tumulak sa kanya pabalik. Sinundan niya ng ilang mas malalakas na atake. Tulad ng isang kislap ng liwanag sa kalangitan, ang enerhiya ng espada ay mabilis at hindi mapigilan, ang gilid nito ay matalas na hindi maihahambing. Walang magawa si Enzo kundi itaas ang kanyang espada para humarang. Umalingawngaw ang sunod-sunod na malalakas na boom habang siya ay paulit-ulit na napaatras hanggang sa matagpuan niya ang sarili sa gilid ng stage. Isang malamig na ngiti ang pinakawalan ni Layla. Sa kabila ng pinakamahusay na pagsisikap ni Enzo na labanan, ang napakalakas na puwersa ay nagpasabog sa kanya palabas ng stage. Si Enzo ay nakatayong matangkad sa gitna, masiglang pinagmamasdan ang kanyang tagumpay. Gaya ng inaasahan kay MS Layla. Napakalakas talaga niya. Bukod kina Mr. Alfie at Mr. D'Angelo, walang ibang kayang tumapat sa kanya. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Maging si Sebastian ay umamin na kahanga-hanga ang talento ni Layla sa cultivation. Sa mahigit 30 anyos pa lamang, naabot na niya ang antas ng anim na bituing demigod. Kung hindi dahil sa hindi mabilang na pagkakataong naranasan niya, hindi siya magkakaroon ng pagkakataon laban sa kanya. Siyempre, ibang-iba ang kanilang kapaligiran. Ipinanganak si Layla bilang tagapagmana ng Swordity, na may akses sa pinakamahusay na mga teknik, mga mapagkukunan na higit pa sa kung ano ang pinapangarap ng karamihan, at gabay mula sa mga nangungunang eksperto ng sekta. Sa kabilang banda, sinimulan ni Sebastian ang kanyang paglalakbay sa pamamagitan lamang ng isang normal na tagapagturo. Ang cultivation method na una niyang isinagawa ay hindi kakaiba, at ang mundo kung saan siya lumaki ay kulang sa masaganang espiritual na enerhiya na naruroon dito. Kung tungkol sa mga mapagkukunan, halos wala sila. Kung nabigyan siya ng parehong mga bentahe gaya ni Layla, walang duda na mas malakas na siya ngayon. Maya-maya, si Faylin na. Sa pagkakataong ito, ang kanyang kalaban ay isang babaeng disipulo na nagngangalang Rhea Fox. Napansin ni Sebastian na medyo hindi mapakali si Faylin habang kaharap si Rhea. Alam niya na dahil sa pagtataksil ni Rhea kay Faylin, kahit na si Faylin ay nagkukunwaring hindi alam ang tungkol dito. Ang laban na ito ay nakakuha ng makabuluhang atensyon, dahil si Rhea ay isang 5-star demigod, habang si Faylin ay nasa 4-star level lamang. Interesado ang lahat kung kaya bang malampasan ni Faylin si Rhea at angkinan ang tagumpay. Nang magsimula ang laban, nagkusa si Rhea na maglunsad ng isang agresibong pag-atake. Ang kanyang mga galaw ay mabangis at walang awa. Noong nakaraan, maaaring nagpigil si Faylin sa pakikipagkaibigan, at pinili niyang dumpensa. Gayunpaman, nagbago ang mga bagay. Isang malamig na kislap ang sumilay sa kanyang mga mata habang mabilis na umiiwas sa pangharap na pagsalakay ni Rhea.
Gamit ang mahabang espada sa kamay, sinukli niya ang sunod-sunod na malalakas na hampas. Kahit na ang cultivation ni Feilin ay mas mababa sa antas, ang kanyang espiritual na enerhiya ay mas dalisay, at siya ay mas mabilis. Bahagyang tumagal si Rhea ng isang minuto bago naghatid ng mabilis na sipa si Feilin, na pinaalis siya sa platform. Talagang tinutupad ni Feilin ang kanyang reputasyon bilang isang kahanga-hangang tao. Siya ay 19 lamang at isa ng 4-star demigod. Sa libong taong kasaysayan ng Swordity, iilan lang ang nakaabot sa ganoong antas sa kanyang edad. Oo nga. Kaya niyang labanan ang mga taong mas malakas sa kanya at nananalo pa rin siya ng walang kahirap-hirap. Hindi ito kapani-paniwala. Puno ng pagkamangha ang mga tao. Maging si Sebastian ay kailangang umamin na si Feilin ay nagtataglay ng pinakamataas na talento sa paglilinang na nakita niya. Maya-maya, turn na ni Sebastian ang humakbang papunta sa ring. Ang kanyang kalaban sa pagkakataong ito ay isang lalaking nagngangalang Riz Young. Si Riz ay malapit na nakahanay kay Alfie, at tulad ng inaasahan, sa sandaling siya ay tumuntong sa platform, sinimulan niyang tingnan si Sebastian. Tinanong niya si Sebastian ng may galit na ekspresyon, "Bata, kusa ka bang bababa ng stage, o gusto mo bang sipain pa kita?" Kabanata 920. Tumayo si Riz sa battle stage, hinawakan ang kanyang mahabang espada na may hindi matitinag na kay-abangan. Ang kanyang presensya ay naglabas ng isang nakakatakot na aura. Bagamat nasaksihan na niya ang husay ni Sebastian noon, binaliwala pa rin niya ito. Kung sa bagay, higit na nalampasan ng kanyang lakas ang mga naunang kalaban ni Sebastian. Nasa rurok ng 5-star demigod level series at maaari siyang makapasok sa 6-star demigod realm anumang oras, kaya tiyak na may potensyal siyang makapasok sa nangungunang 10 kalahok. Sa ibaba ng entablado, naghiyawan ang mga tao sa sobrang pananabik. "Sino sa tingin mo ang mananalo?" May nagtanong. "Hindi ba halata? Higit na mas malakas si Mr. Young." Kampanteng sagot ng isa. Teka, sandali lang. Hindi man si Sebastian ang pinakamalakas pagdating sa pisikal na lakas, pero ibang usapan ang mastery niya ng mga formation. Kaya niyang iset up ang mga ito nang walang nakakapansin, dahilan kaya mahirap siyang kalaban, sagot ng isang tao. Totoo yon. Makapangyarihan ang mga formation, ngunit ang pagse-set up ng isa ay nangangailangan ng oras. Malabong bigyan siya ni Mr. Young ng pagkakataon. Eksakto. Dagdag pa dito, ang mga formation ay umaasa sa mga rune na iginuhit sa lupa. Bago ganap na mabuo ang mga ito, ang mga rune na iyon ay marupok.
Kung aatakihin mo ang mga ito ng enerhiya bago makumplito ang mga ito, madali mo itong masisira. Tumango ang karamihan bilang pagsang-ayon. Sa entablado, nanatiling kalmado si Sebastian, hindi siya natinag sa pang-uudyok ni Riz. Tumawa siya at sinabing, "Narinig ko na ang mga salitang yan noon. Nakita mo naman kung anong nangyari pagkatapos." Nang marinig ang kanyang mga sinabi, naglagablab ang mga mata ni Riz sa galit. Galit na sigaw ni Riz, "Hayop ka. Alam ko na ang mga pakulo mo. Hindi mo ako maiisahan sa pagkakataong ito. Kung wala ang mga formation mo, wala kang kwenta. Kayang-kaya kitang talunin gamit lang ng isang kamay." Napangiti ang labi ni Sebastian. Hindi ka mapapahamak sa pagyayabang mo, pero kapag ipinagpatuloy mo yan, baka mapahiya ka. Minamaliit mo ba ako? Ipapakita ko sa'yo na nagkakamali ka. Napasimangot si Riz. Binigay niya ang kanyang salita, nagpakawala siya ng mabangis na sword energy diretso kay Sebastian. Isang napakalaking streak ng berdeng sword energy, na may sukat na humigit kumulang 75 talampakan, ang bumaba mula sa kalangitan. Nagdala ito ng isang hindi mapigilan at napakatinding puwersa na tila may kakayahang sumira sa mundo. Sa pagkakataong ito, hindi ginamit ni Sebastian ang kanyang Harmony Blade. Sa halip, pinili niya ang isang regular na top-tier magical longsword. Sa isang mabilis na hakbang, ginamit niya ang kanyang Phantom Stride, na nakaiwas sa pag-atake ng madali. Ilang sandali pa, umalingawngaw ang isang dumadagandong na boom sa arena habang ang enerhiya ng berdeng espada ay bumagsak sa yugto ng labanan. Ang mga ron na nakabaon sa platform ay kumikislap ng maliwanag, at lahat ng naruroon ay nararamdaman ang panginginig sa ilalim ng kanilang mga paa. Hindi maikakaila ang kapangyarihan sa likod ng atake ni Riz. Kung wala ang formation na nagpapatibay sa entablado, baka nahati na ito sa dalawa ng sword energy. Hindi natinag si Riz kahit na nagmintis ang kanyang pag-atake, at agad niya itong sinundan ng isa pang pag-atake. Patuloy na umiwas si Sebastian, umaasa sa kanyang walang kasing husay na Phantom Stride. Kasing bilis ng kidlat ang kanyang mga kilos, ang kanyang bilis ay umabot sa rurok nito. Hindi siya masundan ng mga espiritual na pandama ni Riz, dahilan upang magmintis ang bawat pag-atake ni Riz. Nagpakawala si Riz ng dose-dose ng mga sword energy ng sunod-sunod, ngunit wala ni isa man ang tumama kay Sebastian. Nagalit ng husto si Riz dahil dito. Magtatatalan ka na lang ba na parang unggoy? Kung may lakas ka ng loob, harapin mo ako. Kung takot ka, lalabanan pa kita ng isang kamay. Napaungol si Riz sa frustration. Gayunpaman, hindi pinansin ni Sebastian ang mga panunuya. Handa siyang mag-counterattack anumang oras sa sandaling magkaroon ng kaunting lagpas sa focus ni Riz.
Sa kabila ng pagsupil sa kanyang cultivation sa antas ng isang two-star demigod, ang kanyang aktibo at passive na enerhiya ay napakalakas pa rin. Isang serye ng sword energy slashes ang nagtulak kay Riz na patuloy na umatras. Sa gulat at galit, nagpakawala ng galit na galit si Riz at pinakawalan ang kanyang ultimate technique. Sa isang dagandong, ang kanyang espiritual na enerhiya na nakabatay sa kahoy ay lumundag mula sa kanyang katawan na parang tidal wave. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa determinasyon habang itinaas ang kanyang espada. Habang ang espada ay umindayog, ang berdeng ilaw ay nagsama-sama sa kanyang harapan, na bumubuo ng isang napakalaking globo ng enerhiya. Ang globo ay pumipintig ng nakakatakot na kapangyarihan, puno ng sigla at hilaw na lakas, na parang hawak nito ang walang hangganang enerhiya ng buhay mismo.